Okay, balik tayo sa ating quick delicious meal. Kanina natapos natin ng nine minutes, almost ten minutes, yung ating first meal. Kasi tatlong uh, iluluto natin para doon sa mga nag-request kung ano pwede nilang gawin. So ngayon naman, magigisa ulit tayo. Ito na uli yung timer natin. Simula pag ano, pagpapainit ng ating lutuan. Ito na, tumatakbo na. Idikit natin dito para alam natin. Ito na. Ito uli yung mga rekado nating ready na, na in advance, a day before, in-ready natin. Okay, magsindi tayo ng kalan ba? Okay, tumatakbo ang oras natin. Nagpapainit ako. Huwag naman tayong masabik magmadali at baka tayo masunugan. So kanina, nadali natin less than ten minutes. Ito ngayon. Ang pangalawa natin para sa ano na to, segment. Quick, delicious meal. Painitin lang natin ng konti. Kumbaga, pagkagaling sa trabaho, hubarin ang sapatos. Dumiretso sa kusina, maghugas ng kamay, magsimulang magluto, painitin ang kalan. Ito na, medyo umiinit na. Konting mantika para medyo healthy tayo. Ayan, oh. Ano, two tablespoon. Medyo ikalat natin. Natunog, natunog. May natirang ano doon sa kaninang ginamit ko. Ayan, oh. Pero alam natin, oh. Indikasyon na siya po ay mainit na. Lagay tayo ng konting bawang. Alalahin natin. Itong aking minced garlic, nire-ready ko na yan para hindi ko naiisipin pag galing trabaho. Alam niyo naman, dati tayo nag eight to five din. It'll take a few seconds. Kanina, medyo nadali natin. Less than ten minutes. Tignan natin to, ha. Yan, medyo binabrown ko lang ng konti yan, no? Tatlong klaseng ano, gulay ang ating, ginisang gulay ang ating gagawin itong segment na to. Para kung kayo may natirang isda, minsan may natitirang rotisserie from Costco, ba pwede nyo rin iterno, ha? Unless medyo sinipag kayo, gusto nyong mag-ano ng konting prito. So ayan na, ha, brown na siya. Konting sibuyas. Para doon sa lulutuin natin, katamtaman na yan. Medyo minedium ko lang yung apoy natin at baka tayo masunugan naman, kakamadali.
Ayan na, kahit medyo pagod-pagod kayo, eh, pagdating niyo, medyo naghugas ang kamay at medyo huminga ng konti. Sa medium na apoy ko, ayan na, nagiging translucent na yung ating sibuyas. Hmm. Again, itong ating ano, liempo ay natimplahan na in advance yan. Kaya ngayon, lagyan natin ng konti, napalambot na yan, medyo pagugulungin lang natin ng konti. Ayan. Alam niyo, itong isang meal na to, hindi katulad kanina yung ating uh, green beans with uh, carrots, may shrimp. Ito wala pa lang. So medyo damihan natin ng konti. Halimbawa, kinabukasan o the following day, ito naman ang niluto ninyo. Oh. Actually, sabi ni Veron kanina, nung tinikman niya yung ating first ano, meal, napakatamis daw ng gulay. Yun daw ang nagdala, yung gulay. Ayan, nilakasan ko ng konti para medyo magmantika ng konti yung ating liempo. Ayan na. Nilakasan lang ng konti. Yung aking liempo na pinalambot na at may timpla na, ayan na siya ngayon. Nagmantika ng konti. Lalagyan ko ngayon ng konting pepper. Wala akong ibang timpla dito, kundi yung tamis lang ng gulay. Konting pepper. Ayan. Lalagyan ko lang ng konting patis. Kanina parang tingin ko one tablespoon lang, yo. Parang ganyan lang. Hmm. Maybe um, one and a half tablespoon. So, ayan na. Sinasangkot natin ng maganda. Makikita nyo sa overhead cam. Ang ganda na ating gisa, ang ating liempo, nagmantika. Yun lang ang ating timpla. Wala nang iba. Ayan na, oh. Yung ating liempo, malambot na, na talaga yan. At yan ay natimplahan na. Di ba sabi ko nga sa inyo, ito yung lechong kawali na tumanggi. Ayaw. Sabi niya, ayaw namin. Gusto namin panggisa. O sige. Ito na. Ngayon, lalagyan na natin ng konting tubig. Pwede natin lakasan pa ng konti ngayon yan. Naku, sumisirip. Nadidinig ko. Ang ganda. Pwede nang lagyan ng tubig. Konti lang.
Alam niyo, sana nakikita niyo yung oras. Ako hindi. Sa tingin ko, I don't know. Five, six minutes? Could be. We'll see. Para sa mga busy mommy, mag-asawa dito sa Bay Area, pareho may pasok, dumarating mga six, seven na. Ito, pandalawang tao agad to. Hmm. Pag may anak kayo, didoblehin nyo ng konti ang ano. Ayan na, oh. Walang palalambutin kasi malambot na eh. Ito ngayon ang paborito ko. Ginisang pechay. Paghulog ko nito, papatayin ko na to kasi ma- ma-overcook. Ganyan kaganda, oh. Nag-aalimpuyo ang ating gisa. Done na to. Lagay natin yan. Ano ba naman mag-iwan ng pechay? Konting halo. Then papatayin na natin yan. Magtutubig pa yung ating pechay. Naku, sarap nito. Pechay sa kapritong tuyo. O kaya naman, itong pechay na ganito. Meron kayong daing na pusit. Eh! Man, panalo. Patay na. Done na eh. No overcook tayo niyan. Habang pinapatay ko na yan, I mean, habang patay na yan, continuous maluluto yung pechay natin. Ito ang pangalawang meal natin. Ayan na. Yung konting stem na yan, done na rin yan. Ayan na, oh, continuous maluluto yan, yo. Ginisang pechay na may liempo. Tingnan natin ang oras ngayon. seven minutes and twenty seconds. Stop ko. Ayan na, seven minutes and twenty-four. Sana nakikita niyo yung oras. Ayan, inaano-ano ko. Less than eight minutes. Pag nakaprep na pa kayo, kayo lahat, no? Doable. No, dikit muna natin dyan. Plating tayo, makita natin kung ano itsura. Kuha tayo ng isa. Three quarter cup. Ayun. Medyo bitin kasi pag ano eh. Okay na yan. Hindi na makakataas gaya ng A one C yan. Kayo depende sa A one C ninyo, ha. Sa akin medyo kaya ko na to. Sumigaw ang misis. Luto ka na ba? Luto na. Umupo ka na dyan. Dahil ise-serve ko na ang isang Quick, delicious meal. Less than eight minutes. Nilagyan dun. Pinakita yung mga baboy na liempo. Ayan, oh. Lagyan natin ng konting ano. Ayun, oh, sa ibabaw. Panalo, men, oh. Tumalsik. Lagyan natin dito. Ginisang pechay sa liempo ang ating pangalawang quick, delicious meal para sa series na to. Ito ang gusto niyo, ito ang request ninyo, ito, pangalawang solusyon. Less than ten minutes yung una, less than eight minutes. Meron po tayong quick, delicious meal at the same time, healthy. Nilagay ko lang konting patis, pepper, natural na sweetness, at mantika ng liempo. That's it. I'll see you on the third one.